Alam nyo ba na napakadali lang gumawa ng liquid detergent? So ngayon sa videong ito ay ituturo ko nga sa inyo. So kailangan mo lang ng seventeen liters na tubig, ilagay mo. Tapos ilagay mo itong surfactant gel, yung nakikita mo. Tapos halu-haluin ng mabuti na siguraduhin na matunaw yan. Ayan po, ubusin po ng mabuti ano. So importante po na nag-iisip po tayo ngayon ng uh, makakatipid po tayo sa ating gamit pang bahay. And syempre guys, pwede na po ito siya pang negosyo. Okay, so pwede mo ibenta ng seventy pesos per liter. Okay, so seventeen liters na ito yung magagawa natin. And sasabihin ko sa inyo mamaya kung saan kayo makakabili ng ingredients at kung paano. So haluin lang siya ng haluin, tapos ilagay na po yung mga sumunod na ingredients. Katulad po nito yung ating uh, five in one na ingredients. So makikita nyo po dito. So isasend ko na lang po sa inyo yan, yung mga ingredients natin. So isunod po, ilagay lang po siya. Habang po nilalagay yung mga ingredients ay siguraduhin po na may naghahalo. Okay, so kung kaya mo naman mag-isa, eh, mas mabuti. So importante po ito na meron po tayong degreaser para po sa mga damit po na talagang uh, medyo madumi na, 'di ba? And Ariel po itong ginagawa natin kung nakita nyo kanina. So Ariel inspired, 'di ba? Ayan, so makakatipid na tayo, pwede pa pang negosyo. So sundan mo lang ito. Napakadali lang, 'di ba? Lagay mo lang tapos hahalo-haluin, tapos isunod yung mga ingredients. So make sure lang na at least uh, kaya mo maghalo, 'di ba? Kasi medyo mapagod-pagod din maghalo, pero kaya, kayang pagtiisan, 'di ba? Ayan, habang nag uh, uh, nandyan ka lang sa bahay mo. So ilagay na natin itong ating foam booster. So siyempre sabon, kailangan bumubula naman. So mahirap naman yung sabon mo na hindi bumubula. Guys, pwedeng ano ha, pwedeng ikaw na yung mag-supply nito sa iyong lugar. No, turuan mo sila kung paano gumawa ng uh, nito ng sabon. Tapos ikaw yung mag-supply ng ingredients. Okay, so ang kagandahan nito ay na naka ano na ito, para naka many, uh, naka maliit lang na set, 'di ba? So ayan, so mamaya malalaman mo kung saan ka makakabili. So ilagay na natin. So Ariel ito kaya kulay blue yung uh, coloring natin. So at least sa lugar nyo, pwedeng ikaw yung mag-supply ha ng uh, kung ikaw gusto mo gagawa ka, or di kaya ikaw na rin yung mag-supply. So ito pala yung uh, stain remover. So para yung mga medyo maduming damit talaga, mamantsa-mantsa, pero hindi nakakakupas yan ha, yung stain remover na yan, kasi ginagamit ko talaga siya panlaba. And dati may laundry business ako, ito yung ginagamit kong sabon. And nakakalinis at agad nakakatanggal talaga siya ng dumi. Yan po yung stain remover. Okay, so haluin po siya habang pong nilalagay yung mga ingredients po ay kailangan po hinahalo natin. See to it po na natutunaw po lahat, okay, para maganda po yung outcome ng ating sabon. So haluin lang po siya ng haluin. So at least may alalay ka na tagalagay ng mga ingredients para ikaw yung naghahalo. So kailangan maganda and isang direction lang po yung paghalo natin. So ayan pa yung aking anak, nakikiisyuso pa. <laughs> So gusto niya rin daw gumawa, no? Kaya mga bata na kahit saan nandoon eh. Tapos pagka malaki na, hindi na tumutulong. <laughs> So see to it po na Natutunaw po ang lahat. Okay, so pwede mo na hugas ka ng kamay mo and then anuhin mo ng kamay mo para situit na uh, maano talaga na ma natunaw lahat, no? Pwede yung kamayin mo, mag-gloves ka lang or kahit basta maghugas ka lang. And ito na pala yung pampalapot. So siyempre yung sabon dapat malapot yan siya. So ito po yung sodium chloride, pampalapot po ito. Okay, ayan po. So dahan-dahan po siyang ilagay. Habang pong nilalagay, eh kailangan po may tagahalo. Okay, kung kaya mo mag-isa, so mas maganda. Pero kung mas maganda kung may kasama ka. Okay, so ayan. So habang hinahalo po, ay dahan-dahan pong ilagay. Okay, so ubusin mo lang po ito. Or kung malapot na. Pero sa akin, inuubos ko na yan. So kasi naka, kumbaga naka-package na ito, eh, kumbaga yan na talaga yung formulation natin. So kasi kung masobrahan din yan ng ganyan na salt, lalabnaw din. Kahit pampalapot yan siya, pag nasobrahan, lalabnaw na naman siya. Pag kulang, lalabnaw. So kailangan saktuhan lang talaga. So pwede mo na siya ibenta dyan sa lugar mo, seventy pesos per liter or eighty pesos. Diba? So ayan siya, medyo malapot na. So maramdaman mo kung malapot na kasi mabigat na siya haluin. Yung parang uh, masakit na sa kamay, no? Kasi kung tubig pa lang, madali lang, parang uh, smooth lang siya haluin. Pero ito pag malapot na, parang ang hirap na siya haluin. Pero sige lang, halu-haluin mo pa siya ng haluin. At least mga total mo siya na gagawin ay nasa thirty minutes. Ayan. So kung magsusupply ka nito sa lugar mo, eh panalo talaga kasi sure na may bibili sa'yo. Okay, and hindi po ito na nabubulok, di ba? So halimbawa, ang gawin mo, pwedeng ikaw yung gumawa ng sabon tapos benta mo sa kanila, or di kaya turuan mo sila kung paano gumawa ng sabon and ikaw yung magbenta ng raw material. So mamaya i-chat ko sa'yo or mag-comment ka dyan kung saan makakabili and isasend ko sa'yo sa messenger kung paano ka makabili ng uh, sabon na ito, or i-check mo na lang sa yellow basket. So kailangan pala natin siyang takpan and buksan lang natin siya after twenty-four hours. So after twenty-four hours, pwede mo na siyang buksan. So ito na po yung ating ginawa. Uy, may pitsil na kagad sa loob. May naglaba na ata kanina. <laughs> Ayan. So gagamitin niya natin ito panlaba ngayon. Ayan. So maglalaba na nga tayo ngayon. Ayan. Para sure na pinapakita ko sa inyo na ginagamit ko talaga siya sa panlaba. Okay? Kung gusto mo maka-order nito, i-check mo na lang dyan sa yellow basket. Or di kaya i-P M mo ako kung sa Facebook mo ito nakikita. Okay? Ayan. So yan nga, isang load na. Ganyan na po kadami. So pwedeng madamihan mo na kasi sobrang tipid naman na talaga ito. Okay? Ayan guys. So may negosyo na tayo sa halagang three hundred fifty pesos nga pala ang presyo ng seventeen liters na magagawa. Siyempre plus shipping pa yan.